So yun mga boss, so may nagtanong sa atin, nag-message. Ayan, sabi niya, "Sir, paano po ba ang pagka-cut ng porcelain tiles, lalo na yung 60 by 120 na hindi magkakabungi, gaya ng ngipin ko, bungi." <laughs> Pero joke lang yon mga boss. Bali sa video na to, bibigyan ko kayo ng simple tips. Napakasimple lang ng tips na to pero napaka-effective mga bossing. Pwede nyong gawin to dahil yung ibibigay ko na tips ay naandyan lang mismo sa tabi ninyo. Hindi nyo na kailangan pang gumamit ng kung ano-ano. Ito, panoodin ninyo, napakasimple lang nito. At syempre mga bossing, shoutout nga pala muna kay Tyler. Hi Kuya Tyler. Yan siya ay anak ni Boss Roxy Abad from Cabuyao. So yan, shoutout sa iyo Tyler at salamat sa lagi niyong panonood at pagsuporta sa aming JULYEMZ channel. At syempre, doon sa mga gusto magpa-shoutout mga boss, mag-message lang kayo or kaya mag-comment kayo. Pasensya na kayo mga boss kung hindi ko minsan na shoutout yung ibang nagko-comment kasi marami pong nagko-comment sa atin mga boss, marami pong nagme-message. Kaya minsan natatambakan na po ako ng comment. Isa pa, syempre busy rin po ako sa trabaho, so hindi ko po matutukan. Pero pag nabasa ko po yung comment ninyo, yan nyo po, i-shoutout ko po kayo. Na mga boss, yung ating tatabasin na tiles na may buhangin. So bali ito, sampo lang yan, retaso na lang yan mga boss ha. So bali yung ginamit natin ditong buhangin is yung binistay, tapos binabasa ko yan. Mas maganda kung basa. So para mas maganda yung absorption ng ating vibration. Kasi pag tuyo yung buhangin, so halos parang ganun din, walang pinagkaiba sa walang buhangin at may buhangin. So kaya pag naglagay kayo ng buhangin na binistay, babasain nyo. Mas the best yan mga boss. So ipapakita ko yung cut ng ating tiles na nakapatong sa binistay na buhangin na basa. Tapos yung ating diamond disc is.
So nakikita nyo naman mga boss sa video na to, habang tinatabas ko yung tiles na nakapatong sa basang buhangin na binistay ay hindi siya halos nabubungi. So maganda yung daan ng ating pagkakating. So mapapansin nyo rin na ang pino nung pagkakat natin, di ba?
So ito na mga boss, umpisa na natin tabasin.
So ayan, ito na mga boss yung actual cutting ng ating tiles na may sapin na buhangin.
At so yun na nga mga boss, pansinin ninyo mabuti yung kinakat natin na tiles kapag wala na siyang buhangin sa ilalim.
So kita nyo, minimal minimal yung damage at bungi ng ating tiles. So ang ganda ng pagkakakating.
So nakalagay, no? So unti-unti at nakikita nyo nagkakabungi-bungi yung ating tiles kasi nga walang nag-a-absorb ng vibration na ginagawa ng ating grinder, di ba?
And then ngayon naman, pakita naman natin yung cutting ng ating tiles kapag walang buhangin. So yun mga boss, kukuha tayo ng repaso tiles. So gagamitin natin yung kaparehas na diamond disc. And then, tanggalin natin yung buhangin.
So kaya naman ang tendency niya is nagkakaroon ng vibration yung tiles, kakalog-kalog siya.
So dyan wala ng buhangin sa ilalim. Lagyan natin ng horizontal.
So habang nagbabibrate siya, gumagalaw-galaw siya, tumatama siya, kumikiskis yung diamond disc natin. Lalong-lalo na yung mga gilid ng tiles, kumikiskis yan doon sa diamond disc, yun yung nagkokos ng pagkakabungi-bungi.
So ito naman yung tinabas natin na tiles na walang buhangin. So tingnan nyo mga bossing, parang lagare. Parang lagare yung itsura niya sa dami ng bungi. Dahil nga nagkakaroon siya ng vibration dahil walang sumasalo nung vibration na ginagawa natin, na ginagawa nung grinder. Siyempre nagkakatayo ng tiles. So lumalapat yung ating diamond disc. So naglilikha ng vibration. So kaya naman ganyan ang nangyayari. So nakakabungi-bungi kasi yung tiles natin, gumaganon-ganon yan eh. Dahil nga walang nag-a-absorb nung vibration na ginagawa nung ating grinder. Ayan. Diba? Simple tips, simple hack. So kung gusto niyo makagawa ng mas magandang cutting na minimal lang yung mga bungi, halos wala. Pag maganda yung inyong ginamit na diamond disc, gamit kayo ng buhangin na binistay, tapos basain nyo. Bago tsaka nyo ilatag dyan, dyan nyo ipatong yung mga tiles na kakatingin nyo.